Magandang araw mga boss! Ako si Vladimir at tawagin nyo na lang akong Mister Know. Maraming salamat nga pala sa pagbisita dito sa aking YouTube channel kung saan na ating pag-uusapan ang iba't ibang mga ideya, pagsisiyasat, kaalaman, opinyon, kababalaghan at kontrobersya. Sama-sama nating alamin ang iba't ibang nakamamanghang bagay dito sa ating mundong ginagalawan. Dahil naniniwala ako mga boss na if you know more, worry no more. Huwag kakalimutan i-click ang like, share at subscribe. Tuloy tayo sa storya. Kapag sinabing amusement park, marahil mga boss eh nasa isip na ninyo ang isang malaki at malawak na lugar na puno ng masasayang tao, mga bata at kahit na mga matatanda. Siyempre pa bilang mga Pinoy, marahil masasabi natin na pagdating sa amusement parks, ang Star City at Enchanted Kingdom ang dalawa sa ating mga pambato. Nakakakaba pero exciting at masaya. Yan ang mga dahilan kaya madaming tumatangkilik sa mga amusement parks. Kahit naman ako ay nakaranas ng bumisita at mag-enjoy sa Enchanted Kingdom, sumakay sa mga rides at mapaisip na baka maputol yung kable or baka bumagsak yung rides at marami pang kaisipan na nagpapadagdag sa kaba moments. Yung kaba at takot kasi na maaaring masira ang rides ang mismong dahilan kung bakit challenging ang mga ito. Pero alam mo ba na para sa iilan, ang takot na maaksidente sa rides ay nagkatotoo? Paalala lang mga bossing, medyo sensitibo ang mga video at mga larawan maging ang mga detalye sa storyang ito. Kung ikaw ay uh, nervyoso, binabalaan kita. Ito ang listahan ng mga nakakakilabot na aksidente sa mga amusement parks. Orlando Freefall sa Orlando, Florida. Naranasan mo na ba na sumakay sa mga tinatawag na drop towers or free fall towers? Imagine boss, unti-unti kang itataas sa malaabot langit na tore at ikaw ay bubulusok pababa. Sabi nga nila ay halos mawawalan ka ng buhay sa nerbiyos. Isa kasi sa mga gantong klaseng ride ang mga pinakakinatatakutan at delikadong extreme ride sa mundo. Ang pinaka-latest na kalunos-lunos na aksidente sa amusement park ay nangyari sa Icon Park noong March twenty-four, two thousand twenty-two.
Ang isang fourteen-year-old na batang lalaki ay nahulog sa kanyang kamatayan habang nakasakay sa Orlando Freefall. Nahulog ang bata sa kanyang upuan dahil sa malfunction ng locking system ng kanyang ride. Ang Orlando Freefall Ride ay tinaguriang pinakamataas na freestanding drop tower sa buong mundo na may taas na four hundred thirty feet. Sa ngayon, ang Orlando Freefall ay maaaring isara na habang buhay nang dahil sa pangyayari. Terminal Velocity sa Lake Dalton, Wisconsin. Ilalagay ka sa isang malaking metal box at itataas sa nakakalulang level. Pagkatapos ay bubukas ang butas sa ilalim ng kahon na yon at ikaw ay mahuhulog. Ganyan katindi ang terminal velocity mga boss. Tanging ang net lamang na nag-aabang sa ilalim nito ang sasalo sa'yo. Noong tag-araw ng twenty ten, nagpasya ang isang twelve-year-old na batang babae na sumakay sa Terminal Velocity sa Extreme World, isang amusement park sa Wisconsin. Ang pamilya ay naglakbay hanggang doon mula sa kanilang tahanan sa Florida para lang masubukan ang ride na iyon. Isandaang talampakan mahigit ang babagsakan ng batang babae mula sa kahon patungo sa isang net na nag-aabang upang siya ay saluhin. At nang mapansin na lahat ay all set na, sumakay na ang bata. Isang kakilakilabot na aksidente ang nangyari. Nagkamali ang operator na buksan ng ilalim ng metal box kahit hindi pa nakaabang ang net na dapat ay sasalo sa babagsakan ng kawawang bata. Direkta siyang nahulog sa simento. Nabali ang kanyang likod at pelvis at nagkaroon ng pinsala sa utak, kasama ang marami pang ibang, uh, pinsala sa kanyang katawan. Ride of Steel sa Darien, New York. Ang videong napapanood ninyo ay kuha ng isang taong sumubok sumakay sa Ride of Steel. Kung ikaw ang sasakay dyan, boss, maaaring nakakatakot na kaba ang maramdaman mo. Pero paano kung tumilapon ka sa ride na yan? Noong Hulyo eight, two thousand eleven, nahulog si James Hackmer mula sa Ride of Steel sa isang extreme ride sa New York. Ang, uh, veteranong U S Army ay isang, uh, double amputee na naputol ang, uh, mga magkabilang binti dahil sa pinsala sa panahon ng gera. Nakaupo siya sa front row ng ride at dahil sa wala siyang legs na magsesecure sa ilalim ng lap belt, ay, uh, bigla siyang tumilapon sa ere ng tuluyan na kanyang ikinamatay. Pagkatapos ng masusing pagsisiyasat ay nalaman ng mga opisyal na ang sanhi ng pagkamatay ni Hackmer ay error mismo ng operator. Sa polisiya daw kasi ng park ay hindi na sana pinayagan pa ang biktima na sumakay dito dahil sa kanyang kapansanan. Dalawang linggong natigil ang operasyon ng nasabing ride matapos ang aksidente.
Ang Matterhorn sa Disneyland. May mga aksidenteng nangyayari sa mga rides na pamilyar sa atin. Ang pagsakay sa Matterhorn ng Disneyland ay tila hindi nakapipinsala. Ngunit nakakatakot na malaman kung gaano kadaling makaranas ng aksidente sa mga rides na ito kung hindi ka mag-iingat. Noong January three, nineteen eighty-four, isang forty-eight-year-old na babae ang tumilapon mula sa isa sa mga bobsled na kotse. Kung hindi ka pamilyar sa isang bobsled, ito yung uri ng kotse sa mga amusement parks rides na parang blade ang ilalim. Matapos tumilapon ng babae mula sa isang bobsled, tinamaan siya ng mga sumusunod na bobsled na nagresulta sa agarang pagkaputol ng kanyang ulo. Pagkatapos ng nakakatakot na aksidente, napag-alaman ng mga investigador na hindi nakabakel ang seatbelt ng babae. Hanggang ngayon, walang nakakaalam kung sinadya niya itong tanggalin or kung nagmalfunction ng buckle sa kalagitnaan ng ride. Ang videong napapanood ninyo ay ang ride na ating pinag-uusapan. Sailing Ship Columbia, isang aksidenteng nangyari sa California. Noong December twenty-four, nineteen ninety-eight, isang malaking metal cleat ang napunit mula sa gilid ng isang ride na tinatawag na Sailing Ship Columbia. Sa pagbagsak nito, tinamaan nito ang dalawang bisita sa parke at isang miyembro ng cast ng Disney. Isa sa mga bisita, isang thirty-three-year-old na lalaki, ay nagtamo ng matinding pinsala sa ulo na kalaunan ay namatay sa I C U. Ang karagdagang pagsisiyasat ay nagsiwalat na ang tie line na dapat humawak sa cleat ay pinalitan ng isang lubid na gawa sa maling material upang makatipid ng pera. Ang barko ay masyadong mabilis na dumaong sa pantalan at ang cleat ay hindi idinisenyo upang pabagalin ito, na humantong sa pagkapunit nito. Ang pamilya ng biktima ay nakatanggap ng tinatayang twenty-five million dollars sa isang kasunduan laban sa parke. Extreme sa Baton Rouge, Louisiana. Ang sobrang taas na mga roller coaster ay bahagi ng kasiyahan. Ngunit ito rin ang dahilan kung bakit napakapanganib ng mga ito. Noong July eleven, twenty ten, pumunta si Lindsay Zeno upang bisitahin ang Blue Bayou Water Park Amusement Park. Sumakay siya sa isang ride na tinatawag na Extreme Coaster na halos tatlong taon nang gumagana at nasa operasyon. Makalipas ang ilang minuto, nahulog siya sa tatlumpung talampakan na roller coaster. Kalaunan ay namatay siya sa mga pinsalang natamo niya. Sinasabi ng isang lalaki na nakita niya si Zeno na sinusubukang hilain ang safety restraint pabalik sa kanyang sarili nang biglang lumiko ang coaster na itinapon siya sa ere.
Ascari Amusement Park sa Karachi, Pakistan. Isa sa mga pinakahuling aksidente sa amusement park ay naganap noong July fifteen, two thousand eighteen sa isang amusement park sa Karachi, Pakistan. Isang ride na mag-iikot ng pabalik-balik sa mga pasahero mula sa isang malaking pendulum ang nasira sa kalagitnaan ng operasyon. Ang pagbagsak ng ride ay ikinasugat ng dalawampu't limang katao at isang twelve-year-old na batang babae ang namatay sa aksidenteng ito. Binuksan lamang ito isang buwan bago ang aksidente at uh, umabot ng anim na buwan hanggang sa naging komportable ang mga opisyal sa parke na muling buksan ang ride na ito. Top Scan in East Farmingdale, New York. Noong August thirty-one, two thousand five, isang forty-five-year-old na babaeng may kapansanan sa pag-iisip ang pumunta sa Adventureland Amusement Park sa New York. Sumakay siya sa Top Scan Ride, isa itong spinning ride na may anim na free-rotating gondolas. Sa kalagitnaan ng ride, nagpapaikot-ikot ang mga customer sa iba't ibang direksyon, kabilang ang pabaligtad nang biglang naputol ang safety harness ng babae sa kalagitnaan ng operasyon at siya ay tumilapo ng napakataas sa ere. Bumagsak ang babae sa nakaparadang sasakyan sa kalapit na lote at biglaang namatay. Chimera in Mexico City, Mexico. Noong September twenty-eight, two thousand nineteen, ang mga bisita sa isang amusement park sa Mexico City ay natakot sa isang pangyayari. Ang huling tren sa riles ay kumawala sa riles at bumagsak ng may tatlumpung talampakan sa lupa. Sampung pasahero ang nasa tren noon. Tumama ang ulo ng dalawang lalaki sa bakal na suporta at nahulog. Kapwa namatay sa mga pinsala sa kanilang ulo. Dalawang babae ang naospital at anim na iba pa ang ginamot sa pinangyarihan. Matapos ang malfunction ng ride, ay permanente nang sinarado ang parke. Kayak Experience in Vernon Township, New Jersey. Action Park, isang amusement park sa New Jersey na binuksan noong taong nineteen seventy-eight. Puno ng nakakatakot na mga sakuna mula sa pagkalunod hanggang sa mga pinsala sa ulo. Noong August one, nineteen eighty-two, isang twenty-seven-year-old na lalaki ang sumakay di umano sa Kayak Experience Ride na tila ba karanasan sa river rafting.
Ang kanyang kayak ay tumagilid, kaya siya ay lumabas mula rito upang i-flip ito o kumbaga para ibalik ito sa dating pwesto. Habang ginagawa niya yon, natapakan niya ang isang bakal na rehas na malapit sa isang hilera ng mga live wires na nagpapagana sa mga underwater fan at nagpapagana sa takbo ng mga alon. Malubha siyang nakuryente, na cardiac arrest at namatay pagkalipas lamang ng ilang sandali. Star City, Pasay, Philippines. Patay ang isang call center agent matapos mahulog sa Ferris wheel na sinakyan niya sa isang amusement park sa Pasay City taong two thousand eighteen. Ang nasawi ay si Jason Asumbrado, twenty-seven years old. Namatay si Jason dahil sa matinding pinsala sa ulo at katawan sa Adventist Medical Center, Manila. Sinabi ng dalawang attendant ng Star City na namamahala sa Ferris wheel ride sa pulisya na tinulungan nila ang biktima sa kanyang unang sakay. Muling sumakay sa Ferris wheel si Jason bandang alas siyete ng gabi at nahulog sa kanyang gondola o tila ba yung, ah, room or yung inuupuan mo sa isang Ferris wheel. Nagsagawa ng investigasyon para sa posibilidad na pagpapakamatay ang mga pulis dahil may indikasyon na pilit na binuksan ng biktima ang gondola. Ang mga nabanggit ko mga boss ay talaga namang nakakatakot. Pero alam ko na sa dinami-dami ng mga amusement park sa buong mundo ay hindi natin makakayang pag-usapan lahat ng mga aksidenteng kinasangkutan ng mga minalas ng mga taong gusto lamang magsaya. Pero trahedya ang inabot. Abangan ninyo ang part two. At bilang bonus, panoorin nyo rin ang ilan sa mga dagdag na videos ng amusement park related accidents na aking nakalap.
Ты ебанутый, конечно.
Lo que está por venir.
Ahí estamos. Sí. Boomerang. Tu frustración de infancia. Sí. Para las vueltas. Para que no.
Háblame, háblame.
Ya, si te estoy hablando, tranquila. ¿Qué pasa?
Háblame si no me cago.
Pero si no te vaya a caer, amor.
Ahora.
Una, dos, tres.
Salamat sa panunood sa video ito mga boss. Muli, ako si Vladimir aka ang Mister Know. At naniniwala ako mga boss na if you know more, worry no more. Thanks for watching.